Magandang hapon mga kababayan. Meron tayong pasahero na kilala tayo sa pagbablog, nakilala nila tayo ngayon. Ngayon, hiniling nila magpa-video sa atin para makapag ano daw sila, makumusta niya din yung mga kapatid niya sa probinsya dahil hindi sila nakakauwi. Sa pamamagitan natin, makukumusta daw nila para makita din daw sila sa channel natin. Kaya mga kababayan, tara samahan nyo ko at kwentuhan natin si ate sa araw ng linggo, mga kabayan. Yan, magandang hapon mga kabayan. Dito tayo ngayon sa Little Baguio. Ito, malapit sa bahay ni Marcos. Ayan o, stoplight sa kanan. Bahay ni Bongbong Marcos. Mga kabayan, ito magandang hapon. Dito ulit tayo sa pagbibideo. Dahil bukas kasi ang pre-ride ni Kuya. Lunes hanggang Biyernes pre-ride tayo mga kabayan. Pero may nasakay tayo na galing ng Gilmore. Papunta kayo ng 9 de Pebrero, ma'am. Tanungin natin sila. Ito si ma'am, oh. Ang ganda ni ma'am. Oh. Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Ako si... Tawagin mo na lang ako Akay.
Akay. Ma'am Akay, ilang taon na si Ma'am Akay?
53.
Uy, bata pa.
<laughs> Matanda na.
Ito si ma'am nagtatago.
Ito ang aking anak.
Ayan.
Si Rizel.
Ang reyna ng Antique. Ayan. Ayan mga kababayan, sila ngayon ang tampok sa video natin. Galing sila sa Gilmore. Nagpagawa kayo, ma'am, na?
Oh, pagawa kami ng printer.
Oo.
Kasi nasira na naman.
Ano yung paulit-ulit yung sira, ma'am?
Ang ink, panay lang putol. Kaya pinagawa namin.
Anong dapat gawin sa ink?
Eh, pinagawa para kasi dami assignment yung anak ko, kailangan ko mapagawa. Kaya pinalitan ko rin yung ink niya kasi nasira yung color.
Ilan ba yung anak niyo, ma'am? Matanong ko na lang.
Tatlo.
Wait, tatlo lang pala. Ba't ko konti?
Tatlo lang.
<laughs> Ba't ko konti, ma'am?
Puro girl.
Wala, walang lalaki.
Walang lalaki.
Ayan si ma'am. Ilang taon na si madam?
21 po.
21. Uy, mga kababayan, 21, taga Antique. Yung gustong manligaw kay ma'am, puntahan nyo lang dito sa 9 de Pebrero. Oh, Mandaluyong. May boyfriend na si ma'am?
Wala po.
Uy! Strict si ma'am?
Medyo.
Strict si mami? Medyo, bakit? Pero nag-aaral ka pa, ma'am?
Mag-aaral this year.
Anong year na si ma'am?
Second year?
Second year college?
Yes po.
Yeah. Anong kinukuha?
Computer engineering.
Uy! Napakaganda ng pangarap mo, ma'am. Dapat talaga wag ka muna mag-asawa. Kasi pag nag-asawa ka, mauuwi ka sa homie ka, nanay. Tipo Tagalaba. <laughs> Ayan mga kababayan. Anong probinsya ni madam?
Taga Antique.
O, shoutout mo na po, madam, yung ano, mga taga-Antique.
Shout out sa taga Antique dyan, sa Bugasong.
Sige lang, lahatin mo na kasi hindi naman tayo nakakauwi pare-pareho eh. Mga kamag-anak mo ate, kumustahin mo na habang kasi mamaya-maya mapapanood na nila to.
Kamusta kayo dyan sa Bugasong, mga kapatid ko? Dyan sa Oton, yung kapatid ko.
Ayan mga kababayan.
Mag-ingat kayo dyan.
Sikat na si ma'am, nasa YouTube na. Sige lang, kumustahin mo lahat. Mahaba pa naman tayo. Ayan mga kababayan, nasa Shaw Boulevard kami. Ayan. Tapos kakaliwa tayo ma'am ng 9 de Pebrero, no?
Oh, dito, dito. Shumol na yun dun eh.
O, kaya nga kakaliwa.
Dito.
Eh, bawal kumaliwa dito, ma'am.
Ah, di shumol tayo.
Oo. O, kakaliwa tayo dyan, tapos kaliwa uli.
Oh, pwede sa shumol, di ba?
Oo. Kaliwa, kaliwa.
9 de Pebrero tayo.
Oo. And mga kababayan, sila ma'am ngayon ang tampok sa video natin dahil bukas free ride ulit tayo sa taxi ni Kuya. Malalaki na po. Ano yun si Ate Bunso po?
Pangalawa.
Ah, pangalawa.
Oo, yung panganay ko may trabaho.
Ang tipid naman, te. Ba't hindi ka gumawa ng lalaki?
<laughs> Walang lalaki, tama na.
Bakit? Ilan
Mahirap maghabol-habol, baka magdami.
taon na si Mr., ma'am?
46.
Oh, bata pa din.
Ano lang ako ng 6 years.
Matanda. Ayan kasi yung mga nung araw, yung mga lalaki kasi nahanap yung medyo may edad na yung babae.
Oo.
Kahit ako man, kaya wala rin, nauwi rin ako sa ano. Kasi kaidaran ko lang din halos.
Sa. Ah, pareho kayo may edad?
Oo. And halos, matanda lang ako ng isang taon.
Mm.
Nakakauwi pa kayo sa lugar niyo, ma'am. Ang ganda ng lugar niyo, ah.
Oo. Nung namatay yung kapatid ko, umuwi kami, Antique.
Aminin man natin o hindi, ma'am, yung pag umuwi ka ng probinsya, parang hindi ka na doon mabubuhay.
Oo.
Parang
Nagbakasyon kami 1 year doon. Balik talaga kami.
iba na yung kinasanayan mo.
Kasi iba talaga doon hinahanap ng mga bata eh. Malayo, mga Jollibee doon. Hinahanap yung pagkain.
O pag ano, sa kapag tipong gusto mong kumain, kailangan mo magluto ka talaga, sadyain mo pa.
Pero siyempre, mamiss mo yung mga pagkain doon. Lapit dagat sa amin eh.
Ah, malapit kayo sa dagat?
Oo.
Dito malayo eh.
Ayan mga kababayan. Ayan si Madam. Bali, yung mga taga rito, anong lugar kayo dito sa Mandaluyong, ma'am?
Sa Nueve.
Ayan, taga 9 de Pebrero si ma'am.
Sa Pauway.
Ngayon, yung magpapa-print ng mga estudyante, punta lang kayo sa kanila kasi pwede naman pala sa kanila. May Xerox din kayo, ma'am, no?
Oo.
Ayan ate, good luck sa pag-aaral mo, ha. Mag-aaral lang mabuti, wag
<laughs> Mahiyain.
muna dun sa pogi kasi hindi nauubos yung pogi. Pero pag may trabaho ka na, kahit ilang pogi pa, may meron.
Oo, maraming pogi. Basta makatapos lang muna.
Anong pakiramdam tayo? Ano, ate, may ibang tanong pala ako. Anong pakiramdam mo ngayon na nakaupo na si Bongbong Marcos? Ano bang pinagkaiba kay
Ay, naku lang, mahal lahat.
Duterte?
Mahirap ang ano na ngayon, mahal lahat, lalo ng bigas.
O, akala ko magbe-20 pesos na.
Ay, 20 pesos, eh, lalo nga tumataas.
Kakaliwa ba tayo, te?
Oo, dyan.
Kaliwa na.
Kaliwa.
Ayan. Lalo tumataas.
Oo.
Ibig sabihin,
Mga dilata ngayon tumaas, dapat ibaba naman. Mahirap yung walang mga trabaho.
uy, doon sa amin nakita ko yung dilata bumaba.
<laughs> Anong dilata, kuya?
Hindi bumaba. Linagay sa kasi kawali eh.
<laughs>
Ginisang may ano, may tawag yan.
Kaya bumaba.
May kamatis kaya bumaba eh.
Diyos ko. Kawawa lang nito yung mga mamahirap na walang trabaho.
Hindi kasi ate, ganito, maganda talagang ulam sa Maynila lagi sardinas. Alam mo kung bakit? Kahit papaano may refundable tayo sa sardinas. Araw-araw sardinas, yung lata ipunin mo, may papakilo mo. May sardinas ka uli, ibibili mo uli na sardinas pag napakilo mo yon.
Aray, Ginoo.
O, di ba?
Wala, ano, tuyot lagi.
Ayan mga kabayan, ganito kami dahil bagot, dahil wala naman din nag-ano pasahero.
Hmm.
Kwentuhan na lang kami ni ate. Ayan, matraffic dito sa kanila, oh. Ayan, oh.
9 de Pebrero.
9 de Pebrero na. Saka mga kababayan, yung medyo may tama sa ulong mga marites, dito nyo dalhin. Dito yung pagawaan, oo.
Sa mental. Malapit mental.
Yung may mga tama sa ulong marites. De, joke lang mga kababayan, baka ibas nyo ako, hindi naman tayo ganun.
Mga marites.
Ah, bali, tatlo anak niya, ma'am, pero may trabaho na karamihan.
Oo, yung panganay ko may trabaho ito. Extra lang kasi mag-aral naman. Hindi kasi ito nag-aral nung simula nga pandemic kasi ayaw niya ng online.
Oo, tama yan. Kakanan ba? Diretso lang po.
Diretso lang po.
Diretso.
Oo. Ate, message mo naman yung mga ka-classmate mo.
Wala, di ko po sila kilala.
Hulo?
Oy, mga kaparintiyan, mga kamag-anak, mga kasama ko sa trabaho.
O, sige, samantalahin nyo na, te.
I-follow nyo to, ha?
Diyan lang po sa lumabas na motor.
Diyan, sa lumabas na motor.
Dito lang, Kuya, tabi.
Ayan mga kababayan, dito na lang sila madam, no? Kasi ano.
Salamat.
Ayan mga bukas mga kababayan, bukas tayo, free ride tayo bukas. Ayan. Thank you ma'am, thank you, thank you.
Thank you, Kuya. Ay, Kuya, hindi mag ano.
Nakalak, nakalak.
Nakalak.
Ayan. Ayan mga kababayan si ate, oh, di ba?
Naya.
Makikita nyo to mamaya ate.